O, dito tayo. Ah, ano yung sunod, Kent? Nako. Ito na. Ito, mga kababayan, yung sunod nating pag-uusapan ay patungkol po ito sa anti-dynasty law. Ala, nako! Mga kababayan, mas lalong manggagalaiti dito ang pamilyang Duterte sa anti-dynasty law bill na gustong ipapasa at ipaprioritize ni P B B M. Eto na, mga kababayan. Ah, mag-iiyak ka na ngayon. Ah, mawala na ng kapangyarihan si Imee Manotoc dito. Mm, dito mas lalong manggagalaiti si Imee. Dito mas lalong manggagalaiti si Sara sa batas na Anti-Political Dynasty Bill na gustong i-prioritize ni P B B M. Ito po, mga kababayan, no? Buksan ko lang sa naturang balita. Inquirer dot net. Laki-laki niyan ha. Inquirer dot net. Mm, ito po. Basahin ko lang. Just in, President Ferdinand Marcos Junior directed Congress to prioritize four proposed legislative measures. Ano nga ba yung una? Number one, mga kababayan. Ha? According kay P B B M, directed Congress to prioritize. Nako po, mga kababayan, manggagalaiti si Imee Marcos dito, si Sara Duterte at iba pang mga politician na nandyan yung anak, apo, kapatid, kaibigan, pinsan, pamangkin, kadugo, malayo, second generation, third generation, apo sa tuhod, apo sa kuko, apo sa ingron, apo sa bulbul, apo sa dulo ng kaubuturan, apo sa noo, apo sa... Ay naku, lahat ng kaapo-apuhan, bawal nang tumakbo sabay-sabay. Mm. Mas lalong manggagalaiti dito, mga kababayan, itong mga politician na pare-parehong apelyido, di ba? May mga kamag-anak, kadugo, parehong amoy putok, parehong mahaba ang mga baba, tapos ngiwi-ngiwi, di ba? Yung mga Marcos daw, pero mukhang Lacson. Mm. So ito, number one, mga kababayan, na ipinaprioritize ni P B B M sa Congress na ito po, mga kababayan, Anti-Dynasty Bill. Patay ka dyan, mga bata. Ha? Anti-Dynasty Bill ang number one. Pangalawa, Independent People's Commission Act. Nako po, eto na. I P C. Mm. At pangatlo ay ang Party List System Reform Act. Na ito na yung party list. Oo. Nako po. At pang-apat, Citizens Access Disclosure of Expenditures for National Accountability or CADENA Act. Nako po, ito na mga kababayan. At syempre, number one dito ang Anti-Dynasty Bill. Ito yung ating pag-uusapan. Mga kababayan, mismong si Miss Universe Catriona Gray nanawagan na ipasa ang Anti-Dynasty Bill or Anti-Dynasty Law. Ano nga po ba itong Anti-Dynasty Bill? Mga kababayan, ito po yung batas na naglilimita, no? Naglilimita sa mga politiko na pagbawalang tumakbo ang kapatid, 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 pinsan, anak, apo, tatay.
Nanay. Ito po ang example ko sa inyo. Ito po yung mga Binay, mga Cayetano, mga Revilla, ah, mga Marcos, mga Duterte, ah. Sino pa mga kababayan, mga Tulfo, ah. Ganito ang mangyari dyan, mga kababayan. Mga Villar, ah, ganyan. So, ang rason niyan, mga kababayan, hindi ko alam kung anong laman nitong anti-dynasty bill na to. Ma'am Susan Vergara, hello po. Ganito, mga Sotto, ayan. So, ito po mga kababayan, halimbawa, sa isang pamilya, dapat isa lang ang senador. Ha? Sa isang pamilya, dapat isa lang ang congressman. Sa isang pamilya, dapat isa lang ang tumatakbo sa loob ng anim na taon. Parang ganun eh, mga kababayan. Estrada, di ba? Villafuerte, Plaza, di ba? Recto, mm, Barzaga, oh, mga ganyan. So, merong batas mga kababayan na sa isang termino, isang apelyido lang. Bawal yung, eto, manggagalaiti si Sara dito. Bakit? Si Sara kasi sa kasalukuyan mga kababayan, mga Leviste, ganyan. Sa kasalukuyan kasi mga kababayan, si Sara po vice president. Ah, vice president si Sara. Pangalawa, yung kapatid niyang si Pulong, kongresista. Yung kapatid niyang si Baste, mayor. Yung pamangkin niya na anak ni Pulong, congressman. Yung pinsa, yung anak ng pamangkin niya, o anak ng pinsan niya, congressman din, si Harold. Tapos, yung isa niyang pamangkin na anak ni Pulong, acting mayor. So, kumbaga ngayon mga kababayan, nasa anim po sila lahat. Anim po sila na nasa politics at this year, at this time, at this administration. Anim po sila. Dalawang anak ni Pulong, acting uh, vice mayor at congressman. Si Pulong congressman, si Baste mayor, si Sara vice president. Tapos, sino pa? Ang alam, pagkakalam ko, anim sila eh. Diba? Mm. So, ngayon mga kababayan, same din po kay Imee. Si Imee po ay isang Manotoc na nasa posisyon, si Sandro nasa posisyon, si Romualdez nasa posisyon, si P B B M nasa posisyon, at yung anak ni Imee nasa posisyon. Ganun din sila, halos anim, lima din po sila. So ngayon mga kababayan, kung maaprubahan itong anti-dynasty bill na pinaprioritize ni P B B M ngayon, dito mangyari mga kababayan na lalong hahaba ang baba ni Imee. Ha? Lalong hahaba ang baba ni Imee. Papasok na dyan yung mga Singson, yung mga apo, mga anak, pamangkin ni Chavit. Halos lahat nasa politics din. Kapag ito ginawa ni P B B M na anti-political dynasty law, ito na yung pinaka the biggest achievement in Philippine politics history. Ito yung pinakamagandang gagawin ni Marcos, not only just for against the corruption, anti-corruption, niya, pagpapakulong sa corrupt.
Hindi yan. Normal na yung may kurap eh. Ito ang pinakamalaking achievement sa administrasyon na nagawa ni Marcos kung maipasa ang anti-political dynasty law. Yan po talaga, sa totoo lang mga kababayan. Alam niyo kung bakit? Kapag napasa itong anti-political dynasty law, dito mabawas-bawasan ang korupsyon. Dito mabawas-bawasan yung abusing of power. Bakit? Kaya hindi sila nakukulong kasi yung kapatid mayor, yung kapatid congressman, yung kapatid vice president, yung isa president, yung isa mayor, yung isa gobernador. Kaya kinakatakutan sila, mga kababayan. At dito mo na makikita na may mga balwarte-balwarte. So ngayon kapag napapasa itong anti-political dynasty law, mga kababayan, mabawas-bawasan yung abusing of powers. Di ba, mga kababayan? Yan ang katotohanan. Kapag ito, ba't na-on? Kapag ito, mga kababayan, no, nagawa, kapag ito, mga kababayan, naipasa, marami pong sasakit ang ulo. Wait lang po, mga kababayan, ha, kasi parang umandar yung sasakyan. Hindi pala. Paano aandar yung sasakyan nila dito sa akin yung susi? Kaya, katunog lang. Mm. So, ito po. Nadia Subair, maraming salamat po ma'am sa iyong uh, super sticker. Thank you, thank you so much. Kaya po mga kababayan, dito po talaga manggagalaiti, no? Kasi example ko sa inyo sa mga Villar. Ang mga Villar, hindi yan sila tumakbo para magnakaw. Tumakbo sila just to protect their business. Ah, bakit? Nandyan na yung senador na yung dalawa eh. So medyo, alam nyo naman ang senador is the most, uh, number three of the powerful in the Philippines, senator. So, kung meron man silang business na hindi masyadong, di ba, nagampanan, katulad sa tubig, katulad sa kuryente, di ba? Tubig, kuryente, pabahay. Kapag may something, wala kang magawa. Eh, bakit? Senador yung dalawang anak niyan. Billion, trilyonaryo ang asawa niyan. So, biga, di ba, ang tawag dyan, abusing of power. Di ba? Mm. Eh, may mga ganyan. Yung iba naman tumatakbo kasi bakit? Mga walang trabaho, walang negosyo, ginawang negosyo ang politics. Kaya sa totoo lang mga kababayan, kapag ito ay naisabatas, itong political or anti-political dynasty law ni P B B M, manggagalaiti lahat ng pamilyang politician na ginawang negosyo at yumayaman habang ang kanilang nasasakupan, habang ang kanilang mga constituent ay kumakain ng nilagang mais at kamuting kahoy lamang. Diba? Ako mga kababayan, ako po'y isang biktima sa political dynasty. Bakit? Mga kababayan, since I was a child, yeah, since I was a child, I was born and raised in City of Sudden Death and Armalite in Mindanao, Zamboanga.
Because of that, mga kababayan, I am one of the victims of political dynasty. Why? Ganito po, mga kababayan. For how many generation, mula sa tatay, ah, mula sa lolo hanggang sa tatay, hanggang sa apo, ngayon na hanggang sa anak, ano, lolo, tatay, anak, apo na ngayon ang naninibil, nanilbihan sa aming lalawigan, sa aming lungsod, wala po talagang improvement. Nag-i-improve lang ang aming lungsod, mga kababayan, that is because of napalitan po yung mga namumuno doon na paulit-ulit na ang pangalan na may sinasabing bisag unsaon, Jalos Diyos lang jihapon. Diba? Oh my God, mga kababayan, even mall wala. Even seven eleven wala. Even Jollibee's, McDo, Chowking, Mang Inasal, walang ganon. Pero kapag sinabi mong sa Luzon, sa Visayas, at sa Mindanao, na, mm, Eat Bulaga. Ah, sikat sila, no? Pero ang kanilang mga constituent, nga nga. Even seven eleven, wala. Even Dali store, wala. Even O-Save, wala. Sila yung yumayaman, sila yung maraming bodyguards, sila yung naglalakihang mansyon, sila yung nadamihang pera. Samantalang kanilang mga constituent until now, mamamatay kang pangit, mamamatay kang mahirap, pinanganak kang pangit, pinamatay, pinanganak kang mahirap, mamamatay kang ganun. Diba? Oh. Kaya pag napatuloy yan, mga kababayan, itong anti-political dynasty law, manggagalaiti dito yung mga politisyang ginawang negosyo ang politics. Mark my word. Pero hindi pa rin sapat yan, mga kababayan, itong anti-political dynasty law para sa akin. Kulang to. Much better talaga ibalik ninyo ang bitay. Yes, anti-political dynasty law at ibalik nyo ang bitay. Huwag na kayong maawa, wala nang relihiyon-relihiyon. Bakit? Pagdating sa krimen, oh, nakakatulong ba ang relihiyon? Wala. Pagdating sa dumaming anak, nakatulong ba ang relihiyon? Wala. Pagdating sa korupsyon, nakatulong ba ang relihiyon? Wala. Kaya ituloy nyo ang bitay. Yun lang. Dapat sana ako'y nakikiusap sa simbahan, no? Sa mga simbahan, sa mga relihiyon. Huwag na po kayo mangialam sa, sa usaping politics. Kasi huwag niyong ituloy ang bitay kasi labag sa utos ng Diyos niyan. Diyos ko, ang Diyos nandyan nakatingin pero hindi niya kayang kumitil ng buhay anytime. Pero yung magnanakaw, anytime pwedeng magnakaw yan. Ibalik ninyo ang death penalty at itong anti-political dynasty law. Empas ang Pilipinas, mabubuhay tayo ng ayos, mabubuhay tayo ng dalisay. Uunlad ang ating bayan. Maniwala kayo.
Yes, totoo yan. Huwag niyong ipairal yung sinasabi ninyong batas ng Diyos, batas ng Diyos. Ang magnanakaw, hindi yan natatakot sa Diyos, natatakot lang yan pag namatay. Ang magnanakaw kung nasa power, walang pakialam sa pari, madre, kung ano yan. Ibalik ninyo ang death penalty at political dynasty law. Ipagpatuloy nyo yan. Tapos ang Pilipinas. Kung hi, kung kung bawal yan sa Pilipinas, bakit naging, ya, bakit naisatuparan sa Singapore? Sige nga. Kung bawal sa Pilipinas yung ganyang batas, bakit sa Singapore ang unlad nila? Hindi nyo ba naisip, ang Singapore walang lupa. Puro sila tambak. Ang Singapore walang ilog. Ah? Puro sila dagat. Ang Singapore walang bundok. My God, wala silang palayan doon. Ang Singapore walang minahan. Ah, kita nyo? Ang Singapore walang mga waterfalls. Puro man-made lang. Pero ang yaman nila, that is because of death penalty. And also the anti-political dynasty law. Oh. So bakit sa Singapore kaya, sa Pilipinas hindi? Kasi bakit? Kasalanan din po yan ng mga politikong hindi bumuboto sa mga ganyang batas eh. Kasi bakit? Pag pipirma kasi sila niyan, mga kababayan, sila din ang mawawalan. Di ba? Mm. Ganon yun, mga kababayan. Hindi ako political analyst. Pero, how many times ako nakakabalik-balik ng Singapore? Napakaganda. Promise. Ang pinakamagandang lugar kung gustuhin mo man, Singapore. Pero kung gusto mo ng social-social, mag-Hong Kong ka. Kung gusto mo ng mura, nang akala mo nakapunta ka ng Europe, pumunta kang Vietnam. Yeah? Kung gusto mo na malamig, na akala mo may snow, pumunta ka ng Taiwan. Diba? Kung gusto mo uminom ng maraming tea, mag-Taiwan ka. Pero kung gusto mong maranasan kung gaano kaganda at gusto mong mapagod, manakit ang binti mo, mag-Singapore ka. Napakaganda. Sa totoo lang, mga kababayan. So, bakit ang mga bansa na may batas na death penalty ang uunlad nila? <clears throat> Di ba? Bakit tayo dito na, di, oh, anak ni Jesus, Jesus ko, Ama, maawa ka sa amin, Ama Diyos, Ama, kaawaan mo kami. Ang daming mahirap, ang daming kurap. So, nakakatulong ba ang simbahan sa kurap? Wala. Walang magawa ang simbahan sa kurap. Bakit? Kasi kung ang simbahan tutuligsain nila ang mga politikong kurap, isa lang ang sagot ng mga politiko, hindi nga kayo nagbabayad ng tax, nagre-react pa kayo. Oh, di ba? Eh di mapahiya sila ngayon. Hindi po nakakatulong ang simbahan sa pag, pag ano, pagtawag doon, uh, pagbara na hindi ituloy ang death penalty. Wala po. Kasi ang simbahan sasabihin mo, oh, ito si Kent, oh, isang congressman, kurap yan. Isa lang masasabihin ko. Nangingialam ka sa politics. Eh, gagawa ako batas dito, tayuan ko kayo tax, tignan ninyo. Oh. Di ba? Isa lang masabihin ng kurap. React-react ka, nagbabayad ka ng tax.
Na? Oh, sabihin niyo sa akin, anong simbahan na nagbabayad ng tax? Anong relihiyon sa Pilipinas nagbabayad ng tax? Di ba? Wala! Pero sila yung malakas kumuda. Bawal ituloy ang ano, ang reproductive uh, planning. Yeah? Oh, may mga ganun mga kababayan. Hindi po pwedeng ganyan. Kasi huwag niyo ituloy yung family planning na yan. Nakakasira yan sa utos ng Diyos. Tapos wag dumami ang anak. Oh, kasi kantot ng kantot si malibog na Pinoy. Oh, kayang pakainin ng simbahan? Di ba may batas dapat yan na may ano, one child, one policy? Hindi pumayag ang simbahan kasi pangit yan. Ah, labag yan sa kautusan ng Diyos. Eh, di umiyot ng umiyot ngayon yung malibog na Pinoy. Eh, di dumami ang anak. Ang anak, do, re, me, pa, sol, la, ti, do. Mm. <clears throat> Ngayon, dumami ang anak. Nagbigay ba ang simbahan ng pangkain? Sinong sinisi? Ang gobyerno. Yeah? Mm. Ibalik niyo death penalty. Mga relihiyon, mga simbahan, wag na kayo mangialam. Ha? Kasi isa lang ang sasabihin ko, ngayon na natadtad tayo ng korupsyon, wala kayong nagawa. Kaya itigil yung pangingialam niyo sa politika. Mag-focus kayo sa relihiyon, wag sa politics. Kasi kapag ang politiko, babalikan kayo, eh, hindi ka kayo nagbabayad ng tax, tapos naningialam kayo sa politics. Ay, nako, ayaw ko ng pangalanan. Ano ba yung relihiyon na kapag dating sa politics may parali-rally di umano? Ha? Anti-corruption rally para sa Pilipinas. Pero yung mga inendorso nila noong twenty twenty-two, puro corrupt. Yeah, kita nyo, may pabiding-biding pa. Hmm, di ba? Ah, ano? Di ba? Mga kababayan, kita nyo? Oh, mag-rally kami mga relihiyon para sa Diyos at sa bayan. Ah, ayaw namin ng corrupt na politician. Pero pagdating ng eleksyon, Diyos ko, yung mga inendorso, puro kawatan. Yeah. Putang ina, mga walang paninindigan, walang mga prinsipyo, mga mukhang pera, ginamit na yung relihiyon para magkapera. Diba? Sad to say, hindi ako erehes. Hindi ako si Martin Luther. Pero, tignan nyo naman. Ayaw sa kurap, pero yung inendorso, kurap. Putang inang yan. Yeah? Wala akong pinangalanan ha. Masaktan ka, masaktan ka. Ha? Iluom mo na lang yan. Ibig sabihin, iluom. Iganon mo na lang. Oh, kung masakit man. Ah, pabiding-biding pa nga. Oh, ito, Senator, oh, si Bong Revilla, mm, Jinggoy Estrada, Chiz Escudero, Bong Go, Bato, De La Rosa, oh, Imee Marcos. Magkano bigay mo, ma'am? Endorso ka namin. Magkano bigay mo, sir? Endorso ka namin.
Bidding pa more. Di ba? Tapos ayaw namin ng corrupt, for transparency ang rallying ito. Pero yung mga inendorso, putang ina, pabalik-balik sa kulungan, nakalaya na, tumakbo ulit, inendorso pa, tang ina nila. Di ba? Ah. Kaya sa totoo lang mga kababayan, manggagalaiti talaga itong mga politician na ginawang negosyo ang politics. Pag naipasa katuparan ni P B B M ang anti-dynasty bill, no? Or dynasty law. Political dynasty law. Di ba? Oh, so yun lang ha, mga kababayan. Yung ating uh, <laughs> live ngayon. Pasensya na kayo mga kababayan ha. Minsan napapamura ako kasi kung tutuusin talaga mga kababayan, alam nyo, isa lang ang aking katagang iiwan bago tayo magtapos sa ating mga tinatalakay. Hindi po problema ang gumagawa ng tao. Tao po ang gumagawa ng problema. Hindi po sakit ang gumagawa ng tao. Tao po ang gumagawa ng sakit. Yun po yun, mga kababayan. Kung bakit tayo nagproblema sa ating bansa ngayon dahil sa korupsyon, kasalanan po natin yan. Nakita na natin na walang napatunayan, binuto pa. Kasi bakit? Kapatid mayor, kapatid congressman, ang tatay presidente, ang pinsan president, ang, ang, ang kapatid senador. Kaya natin binoto. Sumayaw lang ng bodots, binoto na. Tapos nung nanalo, nagnakaw, sasabihin, kawawa ang Pilipino. Tapos sisihin ang presidente, no, wala namang kinalaman kasi ang nagnakaw, senador. Diba? Mm. So yun lang, mga kababayan.